Matapos mabisto at kumalat ang ebidensyang nanunuhol ng public official para mapadali ang bigayan ng ayuda, isa sa mga kongresistang pumirma para mapatalsik si V P Sara, tuluyan ang kinasuhan sa Ombudsman. Ito ang kakapasok lamang na balita na agad nagtrending sa social media nang makumpirmang tuluyan ng sinampahan ng kasong katiwalian sa Office of the Ombudsman si Caloocan City second District Congresswoman Mary Mitzi Cajayon Uy dahil sa personal nitong pamamahagi ng ayuda na dapat ay ginagawa ng Department of Social Welfare and Development o D S W D. Tila ngayon pa lamang nagbabangayan na ang mga ilang taga-suporta ng kongresista maging ang mga Pilipinong tila pabor na makasuhan ang kongresista dahil sa kanyang ginawa. Pero bago ang lahat ay kung bago ka pa lamang sa aming channel, please huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas lalo ka pang maging updated pa sa lahat ng mga bagong video na ia-upload namin. At eto na nga mga kababayan. Ayon sa full report na inilabas ng Abante, Congresswoman umipal sa ayuda ng D S W D, kinasuhan. Sinampahan ng kasong katiwalian sa Office of the Ombudsman si Caloocan City second District Representative Mary Mitzi Cajayon Uy dahil sa personal nitong pamamahagi ng ayuda na dapat ay ginagawa ng Department of Social Welfare and Development o D S W D. Nag-ugat ang reklamo laban kay Cajayon Uy ng kanyang mga constituent na pinangunahan ni na Elaine Manalang Bautista at Jose Eduardo Miranda Carlos nang ilang beses nitong ipangalandakan ng live sa kanyang Facebook page na niririgaluhan at inilalabas niya ang mga taga D S W D upang unahin ilabas ang kanilang payout sa ayuda na isa umanong paglabag sa ethical at legal standards for public officials. Sinita rin ni Bautista at Carlos ang pamamahagi ni Cajayon Uy ng Assistance Individual in Crisis Situation o A I C S na trabaho nila ng D S W D at hindi bahagi ng kanyang trabaho bilang mambabatas. Ayon sa bahagi ng pahayag ni Cajayon Uy sa video na na-record noong January twenty-two, twenty twenty-five, yung halimbawa, yung nilabas ko yung mga higher official nagririgalo ako, nagbubunga yun kasi tayo yung inuuna nila sa payout. Dahil dito, hiniling nila Bautista at Carlos sa Ombudsman na imbestigahan ang paglabag ni Cajayon Uy sa Section three ng Anti-Graft and Corruption Practices Act, Republic Act three zero one nine. Nais ding paimbestigahan ng dalawa ang mga opisyal ng D S W D na kasama sa inilabas at nakatanggap ng regalo mula sa kongresista. Samantala, nilinaw ni Bautista at Carlos na walang sino man ang nakiusap at nag-utos sa kanila para kasuhan ang kongresista. Nais lamang anila nila na maiwasto o matuldukan na ang mga katiwalian ng kanilang kinatawan sa Distrito dos ng lungsod. Matapos nito ay muling nag-viral sa social media ang kamakailan lamang pagpapaliwanag ng kongresista ng Caloocan, partikular ng second District na si Congressman Mitzi Cajayon Uy, patungkol sa tila pagpirma niya raw sa impeachment complaint laban kay V P Sara. Ipinaliwanag mismo ng congresswoman na iniisip niya lang raw ang kanyang mga nasasakupan dahil kung hindi siya pipirma, malamang wala raw silang ayuda. Dahil dito, mas nanggigil ang taong bayan at may isang netizen pa ang nagsiwalat na ito raw talaga ang ugali ng kongresista. Mahilig daw magregalo, ngunit kanino man lang raw galing ang pinambili nito. Sa katunayan, lumabas ang isang iskandalo na muling kinasasangkutan ng mambabatas from Caloocan. Ayon sa expose ng isang netizen, tila ugali na raw ni Congressman Mitzi Uy ang magregalo. Ngunit ang pinakamalaking tanong, bakit mamahalin pa raw ang ibinigay nito sa kanyang matalik na kaibigan na si Stella Quimbo? Buwelta tuloy ng taong bayan, hindi raw dapat kasuhan kundi dapat i-disqualified na ang kongresista sa kahit anumang public post dahil sa kanyang di umano'y panunuhol. Ayon sa nasabing netizen, dapat lang yan sa mga politikong gumagawa ng ugali ang magsuhol ng mga government official para mauna sila sa bigayan. Kung tutuusin, dapat i-disqualify na siya from running to any public post dahil graft and corruption ang kaso niya at saka matibay ang ebidensya against her. Everybody watch the video and we are all shocked dahil parang pinagmamalaki pa niya ang ginawa niyang panunuhol. She even saying na nagbubunga ang bigayan na ginagawa niya para mauna sila sa ayuda. This kind of political will never ever truth to herself. Paano pa kaya sa mga nasasakupan niya? Napapaisip tuloy ano ang binigay niya sa mga opisyales ng pamahalaan para mapadali ang mga bigayan sa kanila. Pera ba? Magkano naman kaya? Kasi kilala yan si Cong Mitzi sa kanyang style. Naaalala ko tuloy yung kumalat na video ni Stella Quimbo during her own scandal tungkol sa mga luxury things na meron siya, bags, cars, and watches at saan niya nakukuha ang pambili nun. Nagtrending sa Twitter yung video ni Cong Stella na ang nag-a-unbox ng luxury bag. Ang brand, Mark Baumgartner. He is a top personality pagdating sa fashion and style sa Pinas. She even created gowns for Miss Universe. So kanino galing ang mamahaling bag ni Quimbo? None other than Cong Mitzi Uy of Caloocan City.
Of course, they are good friends. But the question is, saan galing ang mga pangbigay? Karma na yan sa kanila. Buti na lang at kinasuhan siya at sa korte siya magpaliwanag. Unquote. Dahil dito, muling pinag-usapan at pinuputakti ng samot-saring komento ang viral video ng Marikina representative na si Stella Quimbo kung saan nag-a-unbox ito ng isang mamahaling bag kung saan in special shoutout pa ni Quimbo ang kanyang matalik na kaibigan na si Congressman Mitzi Uy na ngayon kinasuhan sa Ombudsman matapos ang tila pangingialam nito sa distribution ng ayuda at ang tila panunuhol raw di umano o paglalabas sa mga matataas na opisyales ng isang ahensya para sila raw ang mauna sa ayuda.
At higit sa lahat, pasalamatan natin ang D S W D. Ayan, dahil nag-uumpisa na tayo, alam niyo ba, sa totoo lang, ayan, ayan, nasa si Ma'am Bianca, wala si Ma'am Bianca? Wala? Sa totoo lang, ayan, nandyan sila. Yung halimbawa, inilalabas ko yung mga, yung mga higher official, nagregalo ako. Alam mo, sa totoo lang, nagpupo ngayon. Kasi tayo yung inuuna nila sa payout. O, ito na, ay, sabi na. Wala pa, o, kaibigan mo yan. Ah, dito naman, dito naman. Inuuna tayo sa payout. Tapos, hindi lang yun. Hindi lang yun. Ay, nakalive pala tayo, huwag na.
Wow! And it's pink! My favorite color. Okay guys, unboxing muna tayo. Thanks, Cong Mitch, for being Mark's messenger. Here we go. Ano ba to? Ganyan na lang. Ay, ang hirap naman na to. <laughs> Oh my goodness. Ah, oh my goodness, ayan na. Alright, there you go. Thank you, Mark Baumgartner. Thank you very much. Okay. Wow! And it's pink! My favorite color. Ganda naman ito. There's no strap. Nice.
Pag connected sa internet yung voting machine before mag-print.